Yo, what's up mga bossing? Toyota Hilux tayo for today. Yan. So, ang ikakabit ko dito ay head unit. Remy Vision. Remy Audio pala, sorry. Remy Audio. Dual camera. Specs niya ay ito. Android head unit. Okay. So, ito yung itsura niya. Yung likod. Okay. Tapos meron siyang kasamang camera. Dual camera yan mga boss. Front and rear. Ito yung mga harness niya. Okay. Tapos, check natin yung head unit kung anong lagay nito. Yan. Tingnan natin kung mabubuhay. Oh, nabubuhay pa siya pero ano na, may faded na yung screen. Yung para bang nasunog ng ano, parang nasunog ng init. Ayan, makita nyo. Okay. So, okay naman yung audio niya.
Baka hindi pa maabutan ng minatamis ng mga to, no? Papa pa shoutout na sa si, ano to?
Okay naman. Kompleto naman siya.
<laughs> Shoutout na si, ang hirap pa sa idol.
So, ayun. Kakalasin ko na muna to. Ililinya lahat. Tapos ay saka natin tetestingin. Okay. Madali lang naman mag-install nito. Toyota ito eh. Okay. Okay, kakalasin ko na siya. Itong sa Toyota Hilux. Ganito lang mga boss. Wala yung tornilyo. Tapos syempre, tanggalin nyo lang yung ibang socket para bumaba. Kahit hindi na natin kalasin lahat yan. Kasi mahirapan pa kayo magtanggal ng mga cable. Ganyan lang, pwede na yan. Tapos syempre, kalasin nyo yung pinakang head unit, syempre. Ayan. Tapos meron nga pala tong socket para yun na lang gagamitin nating ano, connector socket para plug and play. Ingatan nyo lang matanggal yung ano, ingatan nyo malaglag yung pinakang tornilyo niya. Kapag ka natanggal nyo na yung apat na yon, madali na yan. Bunutin nyo na rin.
Tapos lahat ng socket. Yung sa kuryente, sa GPS, at sa antena. Ayan o. Okay? Tapos yan, kukunin natin lahat ng connector socket. Yan. O yung sa steering control, oh. Plug and play din siya. Napaka-basic. Madali na ito. Mabilis na ito. Tanggalin lang natin lahat ng connector socket para pag kinat natin yung wire, mabilis lang. So ito naman yung sa handbrake. Putulin na natin yan. Kulay pink na wire ito. Oh, kulay pink. Ayan o. Ito yung diretso dito sa ano, sa handbrake. Okay? So yun, ganun lang. Ganun lang magkalas. Ngayon naman mga boss, ang gagawin naman natin, susukatan naman natin yung bracket nito dito sa bago nating head unit. Kasi ang style niyan magkaiba. Ayan o. Mas mahaba ito, kailangan pa natin ng spacer ng Toyota, ng head unit, para mailagay natin dito sa gilid. Yan. Tapos, iba din yung sukat ng bracket. Ngayon, paano natin mapapatibay yun at mapapaganda ng lapat? Paano ang pagsusukat? Ngayon, ganito ang gagawin natin. Kalasin nyo muna yung mga bracket niya. Tapos, syempre, tandaan nyo yung left and right. So, ito, nakalas ko na. Ito yung left at ito yung right. So, ganyan ang pwesto niyan. Yan, pag ganyan. Okay? Pag ganyan, no? Tapos, pag nakuha nyo na yung right, ang gagawin nyo naman, kuha kayo ng spacer. Yan. Dalawa kasi ito eh. Yan, dalawa yan. So, kunin nyo yung pang right. Tapos dito, meron diyang kanal. Meron diyang parang pin. Yung ipapasok dito. Yan. Yan. Ayan o. Pag naipasok nyo na yon, so ganyan ang pwesto niyan. Ngayon, ilalapat nyo naman ito. Kailangan makuha nyo yung tapatan nitong dulo-dulo ng head unit. Yan. Parang ganyan. Pag nakuha nyo na yan, ang gagawin nyo, tatanggalin nyo yung pinakang spacer. Pagka natanggal nyo na yung spacer, kailangan hawak nyo pa yung bracket. Saka nyo siya guguhitan.
Ayan. Pag naguhitan nyo na yon, ganito ang style. Kailangan maguhitan nyo yung butas. Ito. Ayan. Guhitan nyo yan dito, tapos dito sa kabila. Ayan. Para pagka nailagay nyo na itong bracket, may markings na kayo. Ayan o. Tapos yung butas niya, mamarkahan nyo din dito. So nakuha ko na dito yung tama niya. Kita ba? Ayan. Tapos yung paglalapatan ko ng butas. Ayan, pag ganito. Ang style niya ganon. Guhit dito, tapos ay guhit din dito. Pa-cross. Tapos yung pag nakuha nyo na yon, same lang din do sa kabila. Ayan o, nilagyan ko rin niya ng marka dito. Ayan, ibabaw at ilalim. Ayan. Tapos ganun din ang gagawin nyo. Kukunin nyo yung isang bracket at isang spacer. Ayan. Ito naman yung pang kaliwa. So dito, ito yung left. Kailangan itama nyo yung dulo-dulo nito nung spacer ng head unit at saka nyo mamarkahan. Tapos yan, kukuhain nyo yung pantayan niya. Yan, ganun lang oh. Okay, so bubutasan ko na muna to para mabilis. At kapag ka nabutasan nyo na yung bakal, ang gagawin nyo naman dyan, hanapin nyo ulit yung pang left and right na spacer. Yan. Bubutasin nyo na yan sa likod. Yan. Para mabutasan nyo yung, yan. Para mabutasan nyo itong plastic na spacer. Siyempre, ganun din yung kabila. Ayan o. Ayan, butas na o. Ito. Okay. Tapos yung pag nakuha nyo na, pwede nyo nang ilapat do sa ano, sa head unit. Subukan natin kung kakasya yung datihan niyang ano, tornilyo.
Yun oh, sakto-sakto. Hindi ko lang alam kung sasakto itong aking tornilyo. Yun oh. Tamang-tama lang oh. Kukuha lang ako ng tornilyo. Yun mga boss, nilagyan ko na muna siya ng tornilyo. Yan. At naghanap ako kanina pero itinornilyo ko na. Ngayon, ganito ang style niyan. Turo ko sa inyo. Diyan, nagmarka muna ako ng lapis, yung tapatan ng mga butas. Okay? Tapos yung sinasabi ko sa inyo kanina, kunin nyo yung bracket na pang left or pang right. Tapos itong spacer natin, ilalagay nyo yan ng paganyan. So, ito kasi, ang forma nito, saktong-sakto yan eh. Ngayon, ang gagawin nyo dyan, syempre, itatayo nyo yan ng paganyan eh. Yan. Okay? Tapos yan, kukuhain nyo yung forma niyan. Yan. Kailangan maipantay nyo yung, yan. Kailangan maipantay nyo yung spacer. Yan. Pag ganyan. Pag naipantay nyo na yun, kunyari, naipantay nyo na, dapat hawak-hawak nyo yan. Kailangan hindi siya papalag. Ngayon, pag nakuha nyo na yun, so ito na yung pantay niya. Nakuha ko na yan kanina eh. Yan. Kailangan tumapat yung, pag tumapat na yan, so pantay na yun. Saka nyo siya guguhitan. Yung tapat nung ginuhitan nyo na may butas. Yan. Dalawa ang ginuhitan ko dyan, pero isa lang tornilyo ang ikakabit ko. Or, kung gusto nyo na may dalawa, okay lang din naman. Basta't markahan nyo yan ng pag ganon. Pag nakuha nyo na yon, so nabutasan nyo na yan. Pag nabutasan nyo na yon, ibalik nyo ulit ito. Tapos punta kayo sa likod, butasan nyo yung pinakang plastic. Susundan nyo yan ng ano, drilling nyo siya para mabutas yun. Parang ganito nangyari dyan. Yan o. Kasama pa rin siya sa tornilyo. So wala siyang palag. Pagka sinalpak natin do sa ano panel, saktong-sakto yan. Okay? So ito, itutornilyo ko na lang ulit para parehas na silang nakakabit. Okay? So ayun mga boss, nakakuha na rin ako ng isa pang tornilyo para dito sa left side. So tornilyo na rin natin.
Ayan mga boss, no? Okay. So ganun lang ang setup niyan para saktong-sakto. Ngayon, susukatin ko na muna dun sa panel kung talagang, kung may kailangan pa ako i-adjust. Ayan, ganyan itsura niya, no? Okay. So ayan mga boss, yari na. Naisukat ko na rin dito sa panel ay pasok. Ganun ang sukat mga boss. Pasok na pasok. Kasi ito, nakita niya medyo angat. Pag ipinasok na natin yung panel, tutupi yan. Kaya lalapat pa rin siya. Ayan, huwag kayong mangangamba kung angat yan. Kasi pag inisalpak na natin yung panel, itutupi niya yan, itutulak niya papasok sa loob. Kaya wala rin kapalag-palag yung head unit. Ganyan ako maggawa ng bracket. Original bracket pa rin ang ginagamit ko. Mapera lang siguro kung 9 inches yung ikakabit ko. Kasi sa 9 inches, may tornilyuhan na yun dito sa ganitong panel. Okay. So ngayon, ililinya ko na yung mga camera, front and rear. Yun mga boss, nailinya ko na yung wire ng mga camera. Ayan, kung makita nyo, ito yung camera panlikod. At ito naman yung pangharap. Ito yung black wire at isang yellow wire. So, check muna natin yung sa unahan. Dito sa unahan ang ginawa ko ganyan. Naka-adhesive lang siya. Bukod doon, nilagyan ko siya ng patibay sa likod. Sealant. Okay na yan, matibay na yan mamaya. Doble tibay yan. Tapos dito ko na nilinya yan. Yan, para doon bagay naglilinya ako ng wiring ng busina. Yan. Iniabay ko yan dyan. Papunta doon. Tapos, doon sa part na yon, tatanggalin nyo lang yung dulo. I-cutter wire nyo yun. Tapos saka nyo ilusot yung wire. Tapos lagyan nyo ng cable tie para hindi pumasok ang tubig sa loob. Okay? Tapos makikita nyo naman yan dito sa loob. Pagka nilusot nyo na yung wire, lalawit yun dito. So, padadaanin nyo na lang yan na dito. Dito sa part na to. Itong wire na to. I-cable tie nyo syempre para hindi lumaglag sa pedal o kaya dito sa ano, para hindi mapuluputan itong sa steering wheel. Check naman natin to sa likod. Dito naman sa likod, ganyan ang ginawa ko. Tapat ng plaka. Magkabilaan ng taillight. Tapos nilusot ko yan dito, may butas naman yan dito. Tapos dito sa ilalim, yan, yun. Naka-cable tie yan. Tapos dito, nilusot ko dito, ayan. Doon sa original ng wiring ng sasakyan, doon ko inaabay. Siyempre naka-strap lang yan, cable tie. Tapos dito, ayan, ayun oh, naka-strap lang yan doon. Ayusin nyo lang yung pagkaka-strap, dublihin nyo kung kinakailangan para hindi siya malaglag. Tapos dito sa ilalim, siyempre higa kayo dito. Ayan, sa ilalim. Ayan, nilinya ko yan dyan. Tapos dito, meron ditong rubber sa part na to.
Saan ba yun? Ayan, yan, yan, yan. Diyan yung ilusot. Yung rubber na yan. Tugon yun dito sa ibabaw. Tapos ito na yun. Tapos yan, ililinya ko na yan papunta dito. Pagdating dito, tanggalin nyo lang to. Yan. Tapos, pagpunta dito ng isang wire, iabay nyo na ito para sabay-sabay silang pupunta dito sa ibabaw. Pagkatapos nun, tapos na. Siyempre, malamang. Tapos yan, may reverse dito. Ito yun. Dito na tayo mag-tap ng reverse wire. Yung pag nag-reverse tayo, iilaw. Ito yun. Itong wire na to. Pakita natin para maganda. Ito. Yan, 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 yan. Ito yung wire ng reverse. Pero ito double check ko rin mamaya para sigurado tayo. Okay? So ayun, ililinya ko na muna to para all goods na yan. At ayan na nga mga boss, nailinya ko na lahat. Naikabit ko na rin yung sasakit niya doon sa para sa camera, dual camera. Tapos dito, yung reverse niya para sa brown na wire, back. Naikabit ko na rin yan. Tapos yung ano niya, GPS antenna, yan. Naikabit ko na rin. Tinanggal ko yung panel dito sa gilid, pati itong console box dito. Dinaan ko yan doon sa gilid. Yan. Ayun o. Yung wire. Yun. Tapos yan sa ibabaw. So ito yun. Tapos yung USB cable niya, pati yung sa ano, sa SIM card. Yan, yan tatlong yan. Diyan ko na nilagay yan. So yan, plug and play na lang lahat yan. Yan. Tapos dun sa ano, sa reverse. Yan, ayos ko na rin yung wiring niya, no. Dito sa reverse, tama nga ang hula. Dinouble check ko yan kahit alam ko nang yan na nga ang ano niyan, yan na ang wire. Are. Kahit alam kong yan na ang wire niyan, dinouble check ko pa rin yan, tinester ko pa rin para sure ball. Okay? So ngayon, bubuuhin ko na muna lahat yan, pati itong panel na ito para dire-diretso na. Okay? Unahin ko na itong mga panggilid dito. Tapos bubuuhin ko na itong head unit. So yan, nakakabit ko na yung stereo. Pa-plug na natin lahat yan. So hindi natin yan, boss. Kapag dapat alis na ini, makakapanood.
Nakapiraso na hit mo yun, ano?
Balik na balik na. Lalakihan.
Lalaki yun.
Sabi nga dati, pag malaki head unit mo or gamit mo, magandang klase.
Kaya lang, pagka ganyan, disposable na rin kaya.
Marami na pa rin, boss.
Ito nakalabas para saan yun?
Alin, boss? Sa USB yan.
Ha?
USB cable. GPS.
Bluetooth na rin yan. Hindi na kailangan ng wire.
GPS.
Walang GPS yan. Walang GPS.
Meron po yan.
Ha?
Ay, po yan,
Ay, ito. Ah, hindi pa kasama sa radyo yun.
hindi po, makabog.
Pero, oo.
May radyo pa rin yan.
Saan naman yung parang antena na yun?
Sa wifi.
Ha? Ano, wifi, may libreng wifi? Kukonekta mo rin.
Kukonekta niyo po sa inyong cellphone or sa wifi niyo mismo.
Ha?
Para di po itatablo.
Oo.
Oops, antenna.
AM, FM, wala. Walang AM.
Meron din po.
Hmm?
AM, FM. Kung ano yung datihan yung ano, na-upgrade lang siya. Nadagdagan ba?
Oo. Ayun, wala na AM.
Dapat i-faded na rin yung screen.
Ha?
Malabo na yung screen.
Oo. Nare-repair ba yung screen yan?
Narinig ko naman, kaya lang, hindi saka-saka. Kaya lang, hindi sabi nyo nga yung nagmamalfunction na din.
Oo. Hindi naman ako isang radyo sa bahay. So, doon yata nakabit sa Innova noon.
No.
Radyo sa Innova. Doon kayo sa may car wash dati, di ba? Sa bayan. Sa may bigyan ng alak, di ba? Doon parang pakabitan ako ng stereo doon. Eh, parang lumabo yung screen.
So ayun mga boss, tapos na. Ito yung finish. Ayan, okay. Tapos yung USB niya, dito ko na nilagay. Tapos dito, ito yung USB ng camera, yung pinaka-DVR. Pipiliin nyo lang naman dyan kung alin dyan yung nagre-record or yung nagse-save yung record ng camera natin. So, nakita ko naman, nilagyan ko na ng marking yan. USB ko muna ginamit ko. So, dito, subukan na natin. Yan. So, pag nag-reverse ka, automatic yan. Lalabas na yung camera dyan. Yun, oh. Yan yung camera. Okay. Tapos, pagka nag-drive tayo, yan naman ang lalabas dyan. Tapos, dito sa display, meron dyang recorder. Yan naman yung recorder. So, yung doon sa USB, dahil naka-plug in, yung red na dot niya, nagbi-blink. So, ibig sabihin, nagre-record na yan. Ayan yung rear. At ito naman yung front. Okay. So, yung sa mga setting, papakita ko na. Yan, doon naman sa setting, boss. Ganito naman. Kapag ka halimbawa yung sa steering control naman natin, pag halimbawa nawala, na-reset, dito lang tayo pupunta niyan. Dito sa bilog na ito, ito yung pinakang home. Pupunta tayo dito sa may SW Learning. Yan yung steering wheel. Pag-click natin dyan, i-start lang tayo. Pindutin natin yung start. Tapos magbi-blink yung Please press the key on the steering wheel. So magpipindot muna tayo dito kung alin dito sa steering wheel yung uunahin natin.
Oo.
Kunyari, unahin natin yung volume positive. So pag pinindot natin to, select the key for learning. So pipindutin na natin dito sa mga box na ito kung alin dito yung volume positive.
Ah.
So volume positive, automatic yun. Learn success for this key. So pindot ulit tayo ng negative volume. Tapos hanapin ulit natin sa mga box na ito yung speaker na may minus. So nag-save na siya. Tapos yung next, pindot ulit tayo sa keypad, sa steering wheel, hanapin natin dito sa box yung next icon.
Ah.
Yon. Tapos syempre yung previous icon. Yan. Tapos syempre yung mode, makikita naman natin dito yung mode. Yan. So yung lahat ng keypad natin sa steering wheel control at sa icon dito, connected na siya parehas. So end na natin yan. Yun, okay na yan.
Finish.
Finish na yun. So pwede na tayo mag-mode dyan. Yan. Tapos yung volume control natin, ayan, gumagana na rin siya. Okay. Hindi ko na lang palalakasin at madadali na naman ako sa <laughs> copyrights.
<laughs>
<laughs> Ayan. Tapos dito naman, sa recording, punta naman tayo sa ano, automatic yan pag nagbuhay tayo ng susi, nagre-record na yon. Punta naman tayo sa record, basta't nakalagay yung USB natin.
Provided na merong USB.
32 gig, yun lang pwede dyan. Ayan. Okay. So dito, ito yung front. Tapos ito yung rear. Ito yung front and rear. Tapos yan, paano natin makuha yung video file? Punta lang tayo dito sa setting icon. Yan, meron ditong setting icon eh.
Ah.
Yan. Tapos pupunta tayo sa replay. Sa taas.
Ah.
Ano yan, i-stop daw ang recording natin. Kailangan natin i-stop ang recording. Yan. Pag i-stop natin yung recording, pupunta lang tayo sa isang display. Tapos pipindutin natin yung pula. So, stop na yon.
Ah.
Tapos, back ulit tayo. Yan. Pipindutin natin yung icon setting. Ayan na. Ito na yung display niya.
Ah.
Meron tayo dito makikitang icon na video camera, F at R.
Front. Ah.
So, sa front muna tayo.
So front tsaka rear.
Tapos ito na yon. Pag nag-click tayo, yan na yon yung ano natin.
Yan yung na-record.
Tapos, i-double click lang natin para mag full screen. Yan na yung recording natin. Tapos, next.
Ayan naman yung likod.
Sa rear.
Tapos ay, dito naman tayo sa likod para makita natin. Double click.
Para.
Magzo-zoom siya. Magpo-full screen. Tapos double click ulit. Ayan. Tapos yung pagka gusto mo nang i-ano ulit, ibalik sa video camera, click lang ulit sa sa display, pindutin mo na yung pula. So magre-record na siya ulit. Yan. Tapos pindot ulit yan. Yan, nagbi-blink na ulit yung red. So okay na yun.
Sabihin, re-record na siya.
Tapos yan naman, pagka nag-reverse tayo, automatic yan.
Okay.
Yung likod lang ang magdi-display kasi nag-reverse lang tayo eh. So ayun.
Home screen.
Ganun. Tapos sa ano naman yan, sa FM, edi
Try mo nga yung AM. Tingnan ko nga.
normal lang din. Band, pupunta tayo sa band pagka sa AM. Tapos makikita natin FM3, ayan, AM1.
AM. Try mo nga kung kukuha.
Tapos subukan natin pindutin itong icon na ano para mag-scan siya.
Mag-scan. Yan ang scan di. Pwede rin dito. Oh.
Pwede rin dito. Pero pagka na-scan natin boss dito, so ibig sabihin magse-save siya ng kusa. Ngayon magne-next na lang tayo. Yan. Ayan, meron siya oh.
Okay.
Okay. Hindi ko na lang lalaksan. Copyrights na naman tayo dyan. <laughs> So, ikakat ko na yun at magde-demo pa kami ng malupitan ni boss. Ayun mga boss, ayos na. Pati sa demo, okay na rin. So, ayun, Toyota Hilux. Installation ng Remy Audio Car Stereo. Okay. Thank you, thank you.